Guys, magandang umaga po sa inyo guys. Dito po ako ngayon guys sa may Palmira Pastry. Dahil tianggi po dito ngayon.
Ano, madaan, madiin yan.
Kaya guys, daming tao.
Tapos pwede ka na mag-record.
Bili Ayan.
Oo, magsalita ka na. Start ka na magsalita niyan, tapos naka-cut off yan.
Ayan.
Pag tinanggal mo yung cut off niya, mawawala na yung record. Yan, magre-record na yan. Tapos mag-stop ka.
Guys, marami dito mga pera o mga pera lang. Kung gusto nyo. Marami yan. Yan o, pati sabon. Dito guys. Yan, hanggang dulo yan guys. Ang tianggi dito, dulo sa dulo. Baka gusto nyo guys humabol dito, pwede kayo humabol hanggang tanghali lang ito guys. Mamayang hapon wala na ito, umaga lang. Yan, kumpleto dito mga gamit. Yan. Okay guys, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lamang po ang aking video. At salamat sa panonood nyo sa aking vlog. At huwag nyo kalimutan mag-follow, subscribe, like, and share para updated po kayo sa mga video ko araw-araw.